<laughs> Hello mga idol. Baka sabihin scammer ako kasi hindi ako humarap sa camera. Tapos i-upload sa YouTube channel, ayun.
Sino bagay?
Hmm.
Sino bagay ang vlogger na may kaya magpakita?
Kaya, oh, ayun, vlogger tapos hindi mapakita, no?
<laughs>
<laughs> Ito yung best friend kong nakilala dito sa Bungoy, oh.
Hello po.
Oh, <laughs> yan, nagkamay, yan.
Morning po.
Ayan, nag ano siya, may trabaho siya dito sa ano, nagbubukid pa rin siya kahit may edad na.
<laughs>
Malakas pa rin ang resistensya itong idol ko. At saka ano, lalong lalakas pag may tinapay, ano. Ayan, oh. Ito, mga idol. Oh, pili ka na. Bili tayo. Di, bibili ako ng alagang singkwenta ko eh. Ayan na. Kuha ka na. Ayan, oh. So, marami, oh.
Eh, bakit
Alagang isandaan yung may mga palaman din, yung order ng boy.
order ng mga kuwan?
Ah, ayan, idol, may order ka- may ano pinagbilin sa boy na isandaan halaga.
Yung,
Oh, yung may mga palaman daw.
yung ano,
Ayan. Yan ang gusto sa nagbilin ng bibili pera. Yan. Ah, tuwing ano lang sila mga idol nagde-deliver. Ah, Martes, Huwebes, yan.
weekly, weekly.
Pakita mo ito ang driver.
Yan. Yung driver ah. Saan ang driver?
Ayun.
Hindi na? Bawal? Wala naman yatang bawal kasi sa YouTube channel naman to, vlog.
Eh, pakita mo yan.
Vlogger naman.
Wala na, ariglo.
Kaya lang, hindi ako makapag-vlog kasi nandyan lang ako sa loob.
Chief, hindi na ba ariglo naman na yata ang kaso niya na eh.
Ah. <laughs> Hindi, wala namang problema dito basta wala lang bastos sa ano, social media.
Oo. Oo nga.
Oh.
Nalito ko tuloy eh.
<laughs> Okay lang naman sa mga yan, pagbablog basta wala lang yung mga malisya, mga ano. Sa tamang ano lang. Oh.
Eh.
Ayan, mga idol. Ang dami nilang tinapay, mga idol.
Talaga isang daan lang, boss.
Oh, isang daan po.
Pasipagan lang ng
Tapos halagang singkwenta sa akin.
Bukas sa iya.
Yung may bago kang ano dyan.
Ayan.
Ay, ito mag-ano ako dito.
Pili ka. No, ikaw nang pili.
Kasi i- i-ano ko sa halo-halo. Eh, ano sa'yo, matabang, matamis?
alay.
Tinapay.
Ba, bahala ka sa gusto mo.
Oh. Kapihan mo.
Ha?
Kapihan pagdating mo doon. Bahay, oh, dalawa.
Ang init naman sir. Ang dami naman.
Da, nagay, kapihan mo nga pagdating mo sa bahay mo. Ayan. Idol.
Papalitan ko na lang ng tanong sa iyo.
Sige, sige, sige. Huwag na, huwag na naman kapalit yan.
Gayo.
Importante naka, nakapagbigay tayo ng merienda.
Ganun, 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 ganun lang naman ang magkakapit bahay eh.
Dalawa. Ilan na?
Ito.
Ilan na yan? Pito.
Yung ano pa?
Anong kulang? Tatlo na lang?
Oo.
O, dagdagan mo na lang tatlo.
Tig isang klase.
Oo.
Are, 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 masarap yan eh, yan.
May pandikoko yata eh.
Oh, yan.
Oh. Yan.
Oh, sakto.
Okay na. Okay. Magbabayad na ako.
<laughs>
Okay, dito na lang mga idol. Salamat. Kaway uli. Maraming salamat. God bless sa inyong lahat. Thank you.
Paano yung magtitinda? Hindi mo